And good day mga guys, mga kasuki. Ito naman ay kikita nyo ay isang relo na full plated, ano. Ayan. Ang pangalan ng relo ay Shadow. Ayan mga kasuki, Shadow. Ayan. Actually, ngayon lang ako nakakita ng relo na ang pangalan ay Shadow. Ayan. Ayan siya. Automatic to mga kasuki, no. Ayan. Kikita nyo umaandar. Ayan o, yung balance wheel niya. Unique ang style niya, no. Ayan. Umaandar na siya. Self-winding to or automatic. Yung mga ganito mga guys, naalala nyo, meron akong vlog na mga relo na mga imitation. Ito, actually imitation din ito. Yan, makikita nyo. Kasi alam naman natin ang mga branded na mga relo ay mga Seiko, Citizen, ganyan, Bulova, Titus, ganyan, Rolex. Ito, walang pangalan ito doon sa machine mismo. Yung mga original may pangalan sa machine mismo. Yan, naka-engrave. Kung di dito sa rotor niya or doon sa bridge mismo, o kaya sa ilalim ng nitong ano ng nitong balance wheel bridge. Yan. So ito wala. Ang problema nito mga kasuki is hindi siya, nung dinala sa akin, hindi siya mapihit, hindi siya mahila. Itong stem niya, yan ano. Pagka hinila mo, hindi dati ganyan, mahihila mo, ayan, ay, ngayon nahihila na siya. Eh. Hindi mo ngayon mai-adjust itong oras. So kahit anong gawin, pag pinuwersa, eh, sabi ko wag puwersahin. Buti naman, sabi ng may-ari, hindi niya pinuwersa. Pero nung una daw gumagana. So ang nangyari nito kasi mga kasuki, makikita ninyo dito sa setting wheel niya, may setting wheel bridge ito na nakatakip, ito sa ibabaw. Putol ang ano nito, ayan, ang putol ito, mapapansin niyo mga kasuki, oh, ito. Putol. Ngayon, nung binuksan ko, putol at nakabara doon pala doon, nakabara. Yan, dyan. Nakabara siya dito. So kaya ngayon, hindi isisipa itong Setting wheel ano niya, no? Yan, hindi yan ganyan, no? Hindi yan sumisipa ng ganyan, mapapansin ninyo. Hindi yan sisipa ng ganyan. So ayan, dati hindi yan ganyan. Ngayon, nung natanggal natin yung nakabara, okay na siya. Ayan. So ngayon, maisiset na natin ito. Dati hindi. Dahil nakabara at naputol itong dati, sabi niya hindi daw perwersa pero nabali. Ngayon, nung binuksan ko, nasa loob kasi ito, nakatakip kasi itong pinakadial niya eh. Hindi mo makikita kung anong problema. So yun, nung binuksan ko, yun nga, putol nga at nakabara, hindi mo mahila ngayon itong sa setting, itong stem para maiset mo itong oras. Ayan mga kasuki. So yan na nga mga kasuki, ano. Itong sa setting lever niya, hindi nga sumisipa dahil barado siya, nakabara siya, nakabara yung naputol na pangtakip nito, itong bridge na pangtakip sa setting lever. Ngayon, so nahihila na siya. Natanggal na natin yung nakabara. Oh, maaari na puwersa ito mga kasuki. So yun lang ang ano ko sa inyo, no, mga tip ko sa inyo. Pagka ganitong mga ganitong klaseng mga relo, imitation o replica, yan, class A, mga ganito, prone ito sa mga madaling masira. Hindi ang durability ng pyesa nito hindi katulad ng mga branded na mga relo na mga may pangalan. So ito siya, ang takip niya ay ito sa likod. Makikita yan pag nakatakip, see-through. Oh, halimbawa, pag makakita kayo ng mga relo na gusto nyong bilhin ng mga see-through, eh magdalawang isip na kayo. Tingnan nyo sa Google, ganyan, i-search nyo kung magandang klase ba siyang relo o hindi. Kung yung durability niya. Kasi makikita nyo lahat naman doon yung ano eh, yung pag na-search ninyo eh. So ito okay na rin ito. Yan, sabi ko nga ingatan, no? Prone ito sa mga mabagsak, mauntog, ganyan, mahulog, yan. So ngayon ito okay na siya. At mapapakinabangan na. Yan, ano, pangalan niya Shadow. Yan. Ito ang takip niya sa likod. Pag nakatakip ito makikita nyo. Yan, maganda siya, magandang pagka ano niya, akala mo original talaga eh, no? Yan. Okay na rin siya. Ang durability lang niya, yung sinabi natin na tinatagal ng relo is hindi natin masabi katulad ng mga branded na mga relo. Yan mga kasuki. So lagi ingatan, no, pag mga ganito. Ngayon, nasa inyo naman yon kung gusto niyo nung bumili ng ganitong mga klase ng mga relo. Nasa inyo na yon. Kahit naman original yan o local, ingatan lagi, no? Yan, iwasan siya na Lalo na, halimbawa, yung mabagsak o yung mabasa, ganon. Kasi itong mga ganito, pwede rin siyang mapasok ng tubig. Pagka hindi talaga maganda yung mga fitting ng mga gaskets niya. Yan. So, kagaya nito, ang takip nito eh nag-iikot siya. Meron naman ang takip natin nito eh, ayan, may gasket naman. Importante yan yung gasket niya. Ayan. Gasket sa takip at saka gasket dito sa pihitan. Yan, mga importante yan. Minsan kasi sa tagal na lumulutong ang mga gasket, doon na siya pinapasok ng tubig. Ayan, maganda ang andar niya, maganda siya. Completed. Maiinganyo ka talagang bilhin ito. Mga ganito, lalo na pag mabababa presyo. Kasi ang mga original na mga presyo ng mga relo mga kasuki, eh, medyo naglalaro sa 5,000 pataas, no? Yung mga presyo nun, 5,000, 4, 5, 6, ganon. Eh, kung mas mahal, may pangalan, makakaasa kayo na magandang klaseng relo yun siya. So mag-i-invest man lang din kayo sa relo, gusto ninyong bumili ng relo, medyo maganda-gandang klase ng bilhin ninyo. So ang tibay niya is maasahan. No, yung tagal niya maasahan. So yun mga kasuki.
Yung pa-extra yan.
Yun, oo. So yun mga kasuki, ingatan lagi. Yun lang naman ang importante, mapa-original o mapa-local ang relo, ingatan nyo at iwasan na magkaroon ng problema. Kasi itong mga ganito mga kasuki, eh, mahirap hanapan ng pyesa pagka ito nagloko or nagkaroon ng problema na isa man lang na pyesa niya, lalo na itong balance wheel. Yan, may mga ginawa na ako nito na ang balance wheel niya ang problema. So sabi ko, pasensya na, wala tayong makukuha ang pyesa niyan. Meron man tayong makuha sa mga ganito din ng mga replika na swerte ng mga second hand. Kahit sa mga bilihan, mahirap maghanap ng mga pyesa nito, yun mga kasuki. So, ingat lang talaga dahil choice nyo, eh, wala tayong, wala akong ano sa kuwan, sa inyo. Yan, yan ang choice ninyo, choice natin. Eh, pero pagka binigay lang, mas maganda, di tanggapin natin, di ba? So, maganda siyang klase. Pero nga lang, yung tagal niya at ang kanyang durability, hindi natin masasabi kung aabot ng 5 taon. Kasi pagka mga relo na may mga pangalan, talagang umaabot ng matagal, di ba mga kasuki? At saka talagang pag sinabing waterproof, waterproof. Yung iba kasi nakalagay waterproof, pero water in pala. <laughs> Ayun. So yun mga kasuki, ano? Yan. Shadow ang pangalan ng relo. Yan. Shadow. Actually, parang mukha siyang citizen eh. Hindi ba? Ayun mga kasuki. Thank you, thank you very big.